Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Magaganap na nga ang matinding bakbakan sa pagitan ng mga Montenegro at ng mga Guerrero. Parehong walang nagpapatalo sa magkabilang grupo. Parehong sabik sa bawi ang dalawang pamilya dahil pare-pareho silang may atraso sa isa't isa. Ngunit desidido na talaga si Miguelito na tapusin si Tanggol para masigurado ang kanyang pag-upo bilang mayor. Sa pagkasalubong nga ng dalawang pamilya sa motorcade ay wala silang sinayang na oras. Nagratratan agad sila at nagpaulan na ng bala. Marami ang nadamay sa away nila. Samantala, handa namang ibuwis ni David ang kanyang buhay para sa kanyang kuya Tanggol, kaya nandoon din siya sa motorcade. Magbibigay lang sana ng babala si David kay Tanggol, ngunit mapapasali siya sa engkwentro dahil kinakailangan niyang bawian din si Miguelito sa ginawa nito sa kanya. Ngunit imbis na makabawi si David kay Miguelito ay siya pa ang tatapusin nito. Tuso kasi itong si Miguelito. Mabilis niya sanang patatamaan si Tanggol, ngunit sasaluhin ni David ang bala na tatama sana kay Tanggol. Kaya si David ang babagsak at mawawala ng buhay. Ngunit dahil hinabol din ni Rigor si Tanggol ay makikita niya nga kung paano mapapaslang ni Miguelito si David. Kaya imbis na sa panig si Rigor ng mga Guerrero ay mag-iiba ang ihip ng hangin. Mas gugustuhin niya pang makipagtulungan kay Tanggol, makuha lang ang hustisya para kay David at sisiguraduhin din ni Rigor na magbabayad si Miguelito at ang mga Guerrero sa pagkawala ni David. Wala nang pakialam si Rigor kahit tanggalin ulit siya sa serbisyo bilang pulis, basta ang mahalaga sa kanya ay ang hustisya. At yan ang aabangan natin. Bye!